Nasa state of calamity na ang Canlaon City dahil sa pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Puro ashfall sa Negros Island kaya inilikas na ang mga residente. At live mula sa Canlaon City sa Negros Oriental, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, ilang pamilya na ba ang inilikas dyan?
Julius, higit sa limang daang pamilya sa Negros Island ang napalikas kagabi nang biglang sumabog ang Kanlaon Volcano. Hindi na raw sila nagdalawang isip na lumikas lalo't delikado rin sa kanilang kalusugan ang ashfall mula sa bulkan.
Sa time-lapse video na ito, saktong nakuhanan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island bago mag alas siyete kagabi. Pagmasdan ang unti-unting pagbuga ng makapal na plume o usok na umabot sa limang libong metro ang taas. Sa larawang ito, malayo pa lang tanaw na ng mga residente ang makapal na abo na ibinuga ng bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, nagkaroon ng phreatic eruption ang Kanlaon na tumagal ng anim na minuto. Ilang sandali pa, ito na ang mga sumunod na eksena. Ang pag-ulan ng asupre o abo sa mga bayan sa palibot ng bulkan. Halos dumikit at matabunan ng abo ang ari-arian ng mga residente. Kinaumagahan, mas naging maliwanag ang lawak ng pinsala ng ashfall. Nabalot ng abo ang mga tanim at mga estruktura. Hindi na rin mapapakinabangan pa ng mga magsasaka sa Sitio Upper Mananawi sa Barangay Masulog uno, Canlaon City ang tanim nilang repolyo ng mabalot ng abo. Higit sa limang daang pamilya mula sa Negros Occidental at Negros Oriental ang dinala sa mga evacuation center. Hindi na raw nagdalawang isip ang mga residente na nakatira malapit sa bulkan na lumikas. Bakas pa ang takot kay Lola Estelita, walumpu't limang taong gulang. Patulog na raw siya nang mapalikas ng wala sa oras.
Kakurog ko ya, ga, ah, daway na ko guro kabalo kung anong pudyuton ko. Malagyo kay kaya kay amo sinaya.
Si Andrea Nabuab napalikas din dahil sa pagkabahala sa epekto ng ashfall sa kalusugan ng kanyang eleven-month-old baby.
Mahirap, sir, kasi bata, mahirap makalanghap ng asopre. Dito na dumiretso, yung malayo sa amoy ng asopre.
Ipinagbabawal na ng Canlaon L G U ang mga aktibidad sa loob ng four kilometer radius permanent danger zone. Nagpatupad rin ng mandatory evacuation sa mga lugar sa loob ng P D Z matapos mag-zero visibility kagabi. Pero aminado ang alkalde ng lungsod na may ilan na hindi pa rin lumikas. Isinailalim na kanina sa state of calamity ang Canlaon City na nanatili sa alert level two ang bulkan. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, patuloy sa pagmonitor ng sitwasyon ang iba't ibang ahensya gaya ng PHIVOLCS, N D R R M C at D S W D.
Naka-standby din ang ating mga air asset para sa mas mabilis na pagresponde. Tinitiyak ko na ang ating pamahalaan ay handa at patuloy na nagbibigay ng suporta hanggang makabalik ng ligtas ang lahat sa kanilang mga tahanan.
Ang P N P handa namang mag-deploy ng kanilang mga tauhan sakaling kailanganing magsagawa ng search and rescue operation sa pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon.
Julius, ayon sa PHIVOLCS, namamaga pa rin ang bulkan, indikasyon na nananatiling mataas ang aktibidad nito. Nakapagtala rin ng higit sa limampung o halos limampung pagyanig sa buong magdamag. Alam mo, Julius, buong araw natin hindi naaninag itong uh, Kanlaon Volcano dahil balot rin sa ulap, pero sa kabila niyan, patuloy raw ang pagbuga nito ng usok. Siniguro ng D S W D na nakahanda silang mamahagi ng higit sa anim na pung food packs sa mga apektadong Negrense. Julius, balik sa iyo at mayong gabi.
Maayong gabi, Gio Robles.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.